Yo, what's up? Magandang gabi mga boss. Ito yung ngipin ko. Mano, maano siya. Ang pakiramdam ko lumalabas. Parang matatanggal. Eh, sinusubukan ko. Parang ano na siya, uga na. So, hindi ko alam, parang matatanggal na talaga siya. Kasi, hmm, ang uga siya, maaga. Ayan siya. Ayan. Ah. Ah. Dugo, dumudugo na. Dumudugo na. Ito yung ano, yung hapon pa sumasakit ito. Yan. Nangyari na sa akin dati yan ito. Yan. Yan ngayon, umuuga siya. So, kaya pakiramdam ko parang matatanggal. Oh. Dugo siya tanggal. Dugo. Ayan, guys, dumugo. Natanggal, guys. Natanggal. Yan. Dugo. Mm. Guys, natanggal, oh. Grabe. Ang sakit. Ang laki, guys. Grabe. Ang laki ng ngipin, oh. Ang madumi siya. Hindi ko na lang papakita yung medyo may ano siya, may itim. Pero wala siyang sira. Laki. Grabe, laki ng ngipin. Ang haba. Hmm? Grabe. Dumudugo. Ah.
Yan guys, may dugo talaga yan. Dugo talaga oh. Ah. Ah. Dumudugo talaga. Grabe, sakit. Huh. Parang natanggal yung ano. Ah. Naluha ako doon. Naluha ako. Ah, sakit. Pero ano, pag ginawa. Maginhawa na masakit. Hindi dugo oh. Grabe, sakit. Sila guys. Huh, nabuha natanggal din. Natagal, natanggal. Ah, sakit. You know, pahirap sa akin yung ngipin. Buo siya, wala sira. Hmm. Baka sabihin nyo, edited ah. Dito edit. Hmm. Dumudugo talaga. Huh. Yun lang guys. Good evening. Sakit. Sobra.